Nais kong ibahagi sa inyo ang salita ng Diyos sa ilalim ng sermon na may titulong, Ang Makalangit na Ina ang Pinakaligtas na Kanlungan.
가장 안전한 피난처 하느님이라는 주제를 가지고 함께 하나님 말씀 살펴보도록 하겠습니다. 과거에 아이들이 뭔가가 위험에 처하면 엄마 치마 속에 잘 들어갔습니다.
Noon, pag ang mga bata ay nasa panganib, madalas silang nagtatago sa likod ng palda ng kanilang ina. Noong unang panahon, maraming kababaihan ang nagsusuot ng mga hanbok na may mga panloob na palda.
옛날에 한복들이 입으셨고, 그리고 또 노루가 위험에 처하면 암탉의 날개 아래로 숨어듭니다.
Pag ang mga sisiw ay nasa panganib, nagtatago sila sa ilalim ng mga pakpak ng inahing manok.
또
Gayun din ang mga batang kangaroo ay pumapasok sa bulsa ng kanilang ina.
엄마 배에 달린 아기 주머니 속으로 속 들어갑니다. 또 아기 코알라는 엄마 등에 껌딱지처럼 늘 붙어 다닙니다.
Ang mga batang koala ay kumakapit sa likod ng kanilang ina na gaya ng pandikit.
왜 그럴까요?
Kung gayon, bakit? Mga kapatid, naisip niyo na ba ang mga bagay na ito ni minsan?
여러분도 혹시 그런 부분에 대해서 생각해 본 적이 있습니까? 아빠가 왜 꼭 엄마 등에 이렇게, 아빠보다는 엄마가 조금 약하지 않습니까?
Mayroon silang mga ama. Hindi ba't mas mahina ang ina kaysa sa ama? Gayunman, pag tinignan natin ang iba't ibang mga hayop na nilikha ng Diyos, bakit sila kumakapit sa likod ng kanilang ina na gaya ng pandikit?
엄마 등에 그렇게 껌딱지처럼 붙어 다니는 이런 동물들이 하나님께서 만들어 놓으신 자연들을 이렇게 바라보게 될 때 이 자연 가운데도 하나님 마음의 뜻이 표현이 되어 있다고 이렇게 알려주고 있습니다.
Sinasabi ng Biblia na ang kalooban ng Diyos ay makikita sa kalikasan. Pag nakakaramdam ang mga bata ng panganib, tinatawag nila ang kanilang ina.
아이들이 뭔가가 위기를 느끼게 되면 반드시 엄마를 부릅니다.
Pag sumigaw ang mga anak ng inay, dumarating ang ina na gaya ng isang superwoman sa lugar kung saan nagmumula ang tinig ng kanilang mga anak at tinatanggal ang lahat ng panganib.
엄마 하고 외치면 엄마는 정말 슈퍼맨과 같이 배에 있다가 있는 장소로 달려가서 그 소리 나는 곳으로 아이의 위험을 전부 다 해소를 시켜주고,
Ito ang karaniwang kaso sa mga maliit na bata.
대체적으로 다 이렇습니다.
Pag dumating ang panganib, hinahanap nila ang kanilang ina, gustong maging malapit sa kanya at nagtatago sa likod ng kanyang palda.
위험과 위기가 오게 되면 엄마를 엄마 원수에 붙고 싶어 엄마 치마 속으로 숨어들고 말이죠. 그리고 캥거루들도 놀다가 뭔가 위험한 동물들이 접근하면 오롯이 엄마에게로 달려가서 날개 속에 숨습니다.
Pag may mga papalapit na mapanganib na hayop, ang mga sisiw ay nagsisitakbuhan papunta sa inahin at nagtatago sa ilalim ng mga pakpak nito.
아무리 덩치가 큰
Kahit na ang isang malaking aso ay umatake sa mga ito,
동물들이 덤벼든다고 할지라도 엄마는 그때 독주를 붙습니다.
nagiging matapang ang ina. Iniisip, kung sasaktan mo ang mga anak ko, mananagot ka sa akin.
내 자식을 늘기만 해봐라, 가만두지 않겠다 말이죠.
Kailangan nating maintindihan ang spiritual na aspeto sa pamamagitan ng katotohanan na walang hayop ang maglalakas loob na lumapit sa mga sisiw dahil sa katapangan ng kanilang inahin.
이런 입장에서 감히 그 동물들도 접근을 못하는 그 이름을 통해서 영적인 부분을 이해해야 합니다. 왜 엄마가 가장 안전한 피난처입니까?
Bakit ang ina ang pinakaligtas na kanlungan?
우리 오늘 성경에서 알려주신 말씀을 살펴봅니다.
Ngayon, tignan natin kung ano ang sinasabi sa atin ng Biblia. Sinasabi ng Biblia na ang panahong ito ay ang panahon ng krisis.
성경은 이 시대를 위기의 시대라고 말하고 우리 주변에 일어나고 있는 여러 가지 그 상황을 바라보더라도 나라와 나라 사이에 각종 전쟁들도 일어나고 기후재앙들이 일어나고 우리가 살 수 없는 지구의 환경 조건이 안전한 장소가 점점 이렇게 축소되고 있다는 사실을 확인해 볼 수가 있겠습니다.
Gayun din, tinitignan ang iba't ibang mga sitwasyon. Patuloy na sumisiklab ang mga digmaan. Mas madalas na nangyayari ang mga sakuna sa klima. At ang kalagayan ng kapaligiran ng lupa ay nagiging higit na mapanganib.
자, 이럴 때 하나님께서는 우리를 어디로 도피하라고 했습니까?
Sa mga panahong gaya nito, sinasabihan tayo ng Diyos na magsitakas tungo saan? Sinabi niyang, magsitakas kayo tungo sa Zion.
시온으로 전부 도피하라고 했습니다. 왜 시온으로 도피하라고 하십니까?
Kung gayon, bakit nais niya tayong magsitakas tungo sa Zion?
시온에 누가 계시기 때문입니까?
Sino ang nasa Zion?
시온이 가장 안전할 수 있는 이유 중에 하나가 시온에 어머니가 계신
Ang isa sa mga dahilan kung bakit ang Zion ang pinakaligtas na lugar ay dahil naroroon si Ina.
오늘 이러한 내용을 가지고 다니엘 이 장 일 절의 말씀 함께 보시겠습니다.
Patungkol sa bagay na ito, tingnan natin ang Daniel chapter two verse one.
다니엘 이 장 일 절의 말씀 보시면
Sa Daniel chapter two verse one, nasusulat na, sa ikalawang taon ng paghahari ni Nebuchadnezzar, si Nebuchadnezzar ay nagkaroon ng mga panaginip, ang kanyang espiritu ay nabagabag at hindi na siya makatulog.
느부갓네살이 위에 있은 이 년에 그로 인하여 마음이 분개하여 잠을 이루지 못하지라 했습니다.
Si Haring Nebuchadnezzar ay nagkaroon ng isang napakahalagang panaginip pero nakalimutan niya ito.
굉장히 중요한 꿈인데 머리에서 잊어버렸습니다. 또 그 꿈을 알고 싶었기 때문에 그동안 자신의 주위에 자문관으로서 문제가 발생이 되게 되면 의견을 그 당시에는 달수나 술객이나 점쟁이들이 있었습니다.
Nais niyang malaman kung ano ang panaginip na iyon. Sa panahong iyon, may mga tagapayo siya, gaya ng mga salamangkero, mga engkantador at mga manghuhula na maaari niyang konsultahin. Inisip niya na, sasabihin nila ito sa akin, kaya tinanong niya ang mga ito.
그들에게 이제 뭐 물어보면 알 수 있을 것이다 해서 왕이 물어봤습니다만 십일 절의 말씀 보시면 왕께 물으신 것은 희한한 일, 지극히 희한한 일이라 해서 영문 성경을 보면 너무 어려운 일입니다 의미가 됩니다.
Pero kung titingnan niyo ang verse eleven, sinabi nilang, at ang bagay na hinihingi ng hari ay napakahirap. Sa Bibliang Ingles, nasusulat na, too difficult. Sinabi nila na lagpas ito sa kakayahan nila at walang makakapagpakita nito sa hari maliban sa mga Diyos na ang tahanan ay hindi kasama ng mga tao.
저와 거기에 닿지 않는 신들 외에는 왕한테 그것을 어떻게
Sinabi nilang, paano natin malalaman ang panaginip ng hari?
왕의 꿈을 꾸었는지 어떻게 알 수가 있겠습니까? 너무 어려운 일입니다.
Ang bagay na ito ay napakahirap na walang makakagawa nito maliban sa mga Diyos.
신들이 왕한테 그런 것을 알려주거나 보여줄 자가 없습니다 하고 이런 청원에 거부를 당하게 됩니다.
Sa ganitong paraan, tinanggihan nila ang kahilingan ng hari.
십이 절에 말씀 보시면 왕이 이로 인하여 진노하고 흥분하여 바벨론 모든 박사를 다 멸하니.
Pagpatuloy tayo sa verse twelve. Dahil sa bagay na ito, ang hari ay nagalit at naging mabagsik at iniutos na patayin ang lahat ng pantas ng Babylonia.
야, 지난밤에 꾸었던 꿈인데 꿈을 없는 사람에게 아직 이루어지지 아니하는 이 안다면서까지 내게 운명을 다 점철해 주시느냐.
Sinabi ng hari, hindi niyo man lang magawang ipaalam ang panaginip ko kagabi. Gayunman, hindi ba't ipinapaalam niyo sa akin ang kapalaran ko, sinasabing nalalaman niyo ang hinaharap?
이래서 이제 왕이 상당히 진노하게 됩니다.
Kaya labis na nagalit ang hari.
그래서 그들을 다 죽이라는 어명이 떨어졌지요.
Iniutos niya na patayin silang lahat.
십삼 절
Verse thirteen. Kaya't ang utos ay kumalat na ang mga pantas ay papatayin at hinanap nila si Daniel at ang kanyang mga kasama upang patayin sila.
왕의 명령이 내려매 박사들은 다 내려가고 다니엘과 그의 동료를 죽이려고 하였더라 했습니다.
Si Daniel at ang kanyang mga kasama ay naglilingkod sa Diyos, kaya iniutos ng hari na patayin din silang lahat.
다니엘과 그 친구들은 하나님을 섬기는 입장이 되다 보니 왕이 이제 그들조차도 다 멸하라고 했는데 다니엘이 장관 아리옥에게 날을 달라, 알게 할 것이다 말이에요.
Nang panahong iyon, sinabi ni Daniel kay Ariok na punong kawal ng hari, bigyan mo ako ng ilang araw, ipapaalam ko sa hari ang panaginip niya.
이렇게 해서 기도한 후에 하나님께로부터 느부갓네살과 꾸었던 꿈이 어떤 꿈인지를 이제 알게 됩니다.
Sa ganitong paraan, matapos manalangin, nalaman ni Daniel mula sa Diyos kung ano ang panaginip ng hari.
이 장 이십칠 절을
Pumunta tayo sa chapter two, verse twenty-seven.
다니엘 이 장 이십칠 절
Sa Daniel chapter two verse twenty-seven, nasusulat, Si Daniel ay sumagot sa hari, walang pantas, mga engkantador, o mga salamangkero man ang makapagpapakita sa hari ng hiwaga na hiningi ng hari.
다니엘이 왕 앞에 대답하여 가로되 왕의 누르심과 그 은밀한 것을 박사나 수경이나 박수나 점쟁이가 능히 왕께 보여줄 것이 오직 은밀한 것을 나타내실 자는 누구시라고요?
Ngunit may, ano? Isang Diyos sa langit na naghahayag ng mga hiwaga.
하늘에 계신 하나님이시라고 했습니다. 이걸 알게 해주실 자는 결국 하나님밖에 없다는 사실입니다.
Ipinaliwanag niya na ang Diyos lang ang makakapagpahayag ng mga bagay na ito. Kung gayon, ano ang pinakaligtas na kanlungan sa panahong ito?
오늘날 이 시대에 가장 안전한 도피처가 어디일까?
Para makahanap ng ligtas na kanlungan, ginagamit ng mga tao sa mundo ang kanilang kayamanan, mga koneksyon at kapangyarihan, na may pag-asang makakatakas sila sa pagpunta sa pinakaligtas na kanlungan pag nangyari ang isang mapanganib na sitwasyon.
세상 사람들은 안전한 도피처를 찾기 위해서 온갖 그동안 모아놓은 재물도 동원하고 인맥도 동원하고 권력도 동원하면서 자신들이 어떤 내가 도망가게 되면 가장 안전한 도피처로 피신할 것이다 하고 이렇게 나름대로의 꿈들을 다 가지고 있습니다. 그래서 어떤 사람은 지하세계, 어떤 사람은 우주의 로봇들을 타고 다른 별로, 또 어떤 사람은 바닷속으로 별의별 어떤 연구를 합니다만 하나님께서 다 어찌 된다고 했습니까?
Ang ilan ay pumupunta sa ilalim ng lupa. Ang ilan ay pumupunta sa ibang mga planeta gamit ang mga sasakyang pangkalawakan, at ang ilan ay pumupunta sa ilalim ng dagat. Ginagawa nila ang lahat ng uri ng pananaliksik, pero ano ang sinabi ng Diyos?
어디에 있든지 다 심판받을 수밖에 없는 입장이라고 했습니다.
Sinabi ng Diyos na saan man sila naroroon, hindi sila makakatakas mula sa paghuhukom.
근데 다니엘은 여기에서 이 은밀한 일을 아무도 알지 못하는 이 일을 알게 하실 오직 하나님 외에는 없다 말이에요.
Gayunman, sinabi dito ni Daniel na, walang makakapagpaliwanag ng hiwaga, ang Diyos lang ang makakapagpahayag ng mga hiwaga.
하나님께서 이 일을 우리에게 반드시 알려주실 것이니까 며칠 만일을 달라하고 만일을 얻고 난 후에 다니엘 십삼 절에 꿈을 이제 왕에게 설명을 해주게 됩니다.
Sinabi niyang, ipapaalam ito sa akin ng Diyos, kaya bigyan niyo ako ng ilang araw. At kalaunan, ipinaliwanag nga niya sa hari ang panaginip tungkol sa rebulto sa Daniel chapter two.
왕이 그 설명을
Nang narinig ng hari ang lahat, naalala niyang, oh, iyon nga ang napanaginipan ko.
아, 참 내가 그런 꿈을 꿨지 기억이 나는 겁니다. 근데 거기에 해석은 어떻습니까?
Paano naman ang kahulugan nito? Tumpak din ang kahulugan.
해석도 정확하게 너는 곧 왕관머리이다.
Ikaw ang ulong ginto, pagkatapos mo ay babangon ang ibang kaharian na mas mababa kaysa sa iyo.
왕의 뒤에 왕은 더 작은 나라가 자와 같은 나라가 일어날 것이고 셋째로 또 강한 나라가 일어날 것이며 철와 같은 나라가 일어나서 발가락 열이 되시 나라로 나뉘게 될 것이다.
At mayroon pang ikatlong kahariang tanso na mamumuno sa buong lupa at magkakaroon ng ikaapat na kaharian kasintibay ng bakal. Ito'y mahahati sa sampung kaharian gaya ng sampung daliri ng paa.
정확하게 바빌론 나라 이후에 일어날
Sinabi niya sa hari kung ano ang mangyayari.
전부 얘기하게 되니까 느부갓네살 왕 한때 최고의
Si Haring Nebuchadnezzar ang pinakamakapangyarihang tao sa kanyang panahon.
최고의 권력자가 포로로 잡혀와서 다니엘에게 넙죽죄를 했습니다.
Nagpatira pa siya kay Daniel na isang bihag.
그리고 다니엘이 원하는 것이면 뭐든지 다 주라.
Higit pa rito, sinabi niyang ibibigay niya kay Daniel ang anumang naisin nito.
그리고 온갖 징비한 보물들도 선으로서 내려주는 기록을 우리가 성경에서 볼 수가 있습니다.
Mapapatunayan natin sa Biblia na ibinigay ng hari sa kanya ang lahat ng uri ng kayamanan.
그럼 다니엘을 통해서 이런 모든 것을 해석해 주실 수 있는 분은 누구밖에 없다고요?
Ayon kay Daniel, sino lang ang makakapagbigay ng kahulugan sa hiwagang ito?
하나님만이 알다.
Sinabi niya na walang iba kundi ang Diyos lang.
다니엘도 느부갓네살 왕의 꿈을 스스로 안 것입니다.
Nalaman ba ni Daniel ang panaginip ni Nebuchadnezzar nang sa sarili lang niya?
하나님을 통해서 알게 되었고 하나님 주신 어떤 지혜를 가지고 그 꿈에 대한 설명을 하게 된 것 아니겠습니까?
Nalaman niya ito mula sa Diyos at ipinaliwanag ang panaginip gamit ang karunungan na ibinigay sa kanya ng Diyos, hindi ba? Kung gayon, saan ang pinakaligtas na kanlungan para sa atin ngayon?
그렇다면 오늘날 우리에게도 가장 안전한 마지막 도피처는 어디일까?
Ang Diyos lang ang makakapagsabi sa atin ito.
거기에 대하여도 역시 하나님께서 세상을 똑같은 성경을 보면서 이해하지 못하고 깨닫지 못하고, 그렇지만 이 모든 것을 누가 우리에게 알려주시죠?
Hindi ito nalalaman ng mundo. Binabasa nila ang parehong Biblia pero hindi nila ito naiintindihan. Gayunman, sino ang nagturo sa atin ng lahat ng ito? Hindi ba't natutunan natin ang mga ito dahil ipinaalam ito sa atin ng Diyos?
하나님께서 알려주셔서 비로소 알게 된 내용 아니겠습니까? 마태복음 우리 십삼 장 십 절의 말씀 보겠습니다.
Tingnan natin ang Matthew chapter thirteen verse ten. Lumapit ang mga alagad at sinabi nila sa kanya, "Bakit ka nagsasalita sa kanila sa pamamagitan ng mga talinhaga?"
제자들이 예수께 나와 가로되 어찌하여 저희에게 비유로 말씀하시나이까? 십일 절에 대답하여 가라사대 천국의 비밀을 아는 것이 너희에게는 어떻게 되었다고요?
Verse eleven. Sumagot siya at sinabi sa kanila, sapagkat sa inyo, ano? Ipinagkaloob na malaman ang mga hiwaga ng kaharian ng langit.
허락되었으나 다니엘처럼 하나님께서 다 보여주시는 느부갓네살 왕의 어떤 꿈을 꾸었는지 어떤 의미를 가지고 있는지 그것을 하나님 해석까지 다 알려주시니까 천국의 비밀을 아는 것이 너희에게는 허락되었으나 저희에게는 어떻다고요?
Gaya ng ginawa ng Diyos para kay Daniel. Ipinapaalam niya sa atin ang lahat. Sinabi niya kay Daniel ang tungkol sa panaginip ni Haring Nebuchadnezzar at ang kahulugan nito. Sa inyo, ipinagkaloob na malaman ang mga hiwaga ng kaharian ng langit. Paano naman ang iba? Ngunit hindi ipinagkaloob sa kanila. Ano ang pinakaligtas na kanlungan?
가장 안전한 도피처는 어디일까? 많은 사람들이 거기에 대한 답을 찾아보려고 많이 애를 씁니다만 여기에 대한 답은 누가 우리에게 알려줄 수 있습니까?
Maraming tao ang nagsisikap na hanapin ang sagot. Pero sino lang ang makakapagsabi sa atin ng sagot? Ang Diyos lang ang makakapagsabi sa atin ng sagot.
하나님만이 알려줄
Gaya ng ipinaalam ng Diyos kay Daniel ang panaginip at ang kahulugan nito at nilutas niya ang katanungan ni Nebuchadnezzar.
하나님만이 다니엘에게 그 꿈과 그 해석을 알려서 느부갓네살 왕의 풀게 했던 것처럼 오늘날 이 시대에도 하나님만이 안전한 도피처가 어디인지 우리 자녀들에게는 알려주시고 너희에게는 알려주었지만 다른 사람에게는 알려주지 않는다 말이에요.
Sa panahong ito, ipinapaalam ng Diyos tanging sa mga anak niya kung saan ang pinakaligtas na kanlungan. Sinabi niyang, ipinaalam ko ito sa inyo, pero hindi sa iba. Sa inyo ipinagkaloob, ngunit hindi ipinagkaloob sa kanila.
너희에게는 허락되었으나 저희에게는 아니되었느니라.
Verse twelve, sapagkat sino mang mayroon ay lalong bibigyan at magkakaroon siya ng kasaganahan, ngunit sino mang wala, pati ang nasa kanya ay kukunin.
십이 절입니다. 무릇 있는 자는 받아 넉넉하게 되되 없는 자는 그 있는 것도 빼앗기리니 그러므로 내가 저희에게 비유로 말하니 저희가 보아도 어떻다고요?
Dahil dito ay nagsasalita ako sa kanila sa pamamagitan ng mga talinhaga, sapagkat sa kanilang pagtingin ay, ano?
보지 못할 것이요 들어도 듣지 못할 것이요 깨닫지도 못할 것이다.
Hindi sila nakakakita, at sa kanilang pakikinig ay hindi sila nakakarinig at hindi sila nakakaunawa.
눈을 가지도 보지 못하는 것, 귀는 가지도 듣지 못하는 것, 마음은 있어도 깨닫지 못한 마음을 그들이 있더라 했습니다.
Nasusulat na kahit na may mga mata sila, hindi sila nakakakita, kahit na may mga tainga sila, hindi sila nakakarinig. Kahit na may mga puso sila, hindi sila nakakaunawa.
하나님만이 이 모든 것을 우리에게 알려주시고 깨닫게 해주신 것 아니겠습니까?
Hindi ba't ang Diyos lang ang makakapagpaalam sa atin ng lahat ng hiwagang ito?
예, 다니엘이 설명하고 지혜를 알아서 다니엘이 똑똑하고 도구한 사람이기 때문에 알게 된 것이 아니지 않습니까?
Nalaman ni Daniel ang panaginip at ang kahulugan nito, pero hindi ito dahil sa matalino siya, ni dahil sa isa siyang maharlika.
다니엘은 그 이야기하기 전에 하나님께
Bago ihayag ni Daniel ang panaginip, nanalangin siya sa Diyos kasama ang kanyang mga kaibigan.
열심히 기도를 했습니다.
Hindi namin ito alam.
우리는 이걸 알지 못합니다.
Ama, pakiusap, ipaalam sa amin ang lahat ng ito.
아버지, 이 모든 알게 해주십시오.
Hindi namin ito malalaman sa pamamagitan ng sarili naming lakas.
우리 사람의 힘으로서는 알 수
Gaya nito, maalab na nanalangin sina Daniel, Shadrach, Meshach at Abednego.
다니엘, 사드락, 메삭, 아벳느고 네 사람이 모여서 간절히 기도 간구 끝에 느부갓네살 왕이 어떤 꿈을 꾸었는지 해석이 어떠한지 주셔서 이 바벨론 나라를 우상을 그 유명한
Sa huli, ipinaalam sa kanila ng Diyos ang panaginip at ang kahulugan nito upang maisagawa ang isang dakilang gawain para luwalhatiin ang Diyos sa Babylonia, isang bansang hintil na sumasamba sa mga Diyos-Diyosan.
굉장히 일어나는 그런 역사가 일어나지 않았습니까? 아무리 신학 박사, 목사를 하더라도 단연간에 목사로 살았다고
Kahit ang taong may titulo na doktor ng teolohiya o ang isang pastor na nagsanay sa loob ng maraming taon ay hindi otomatikong naiintindihan ng Biblia, hindi ba?
저절로 이해되는 절대 아니지 않습니까? 누가 알려주셔야 됩니까?
Sino ang dapat na magturo sa atin?
예. 그래서 요한복음 오 장 사십오 절 하나님께로부터 가르침을 받지 아니하는 자들은 결단코 내게 올 수 없다.
Kaya sa John chapter six verse forty-five, sinabi ni Jesus na, walang makakalapit sa akin malibang tuturuan siya ng Diyos. Ang daan para makalapit sa akin ay binubuo ng mga hiwaga ng langit.
내게 올 수 있는 길은 하늘의 비밀로 이루어진 길이기 때문에 하나님이 가르쳐 주시지 않는 한 결단코 나를 만날 수도 없고 내 아버지께 배운 자만이 내게로 오느니라.
Ang bawat nakarinig at natuto sa Ama ay lumalapit sa akin. Kung gayon, dapat nating tanungin ang ating sarili ng, nasaan ang pinakaligtas na kanlungan sa panahong ito?
그러한 그 말씀을 우리가 바라볼 때 이 시대에서 안전한 도피처는 어디일까?
Nasaan ang lugar na katulad ng daong ni Noe?
노아 이와 같은 곳은 어디일까? 우리가 이제 장소를 말하면 시온이라고 얘기합니다.
Kung tungkol sa lokasyon ang sasabihin natin, sasagot tayo ng Zion.
시온이라는 그 장소 그 자체가 우리에게 안전할 수 없습니다.
Pero ang mismong lugar na iyon ay hindi makakagarantiya ng kaligtasan natin. Sino ang nasa Zion na pumoprotekta sa ating mga kaluluwa?
우리 영혼의 안전을 지켜주시고 시온에 계시는 누구십니까?
Hindi ba't sila ang Diyos Ama at Diyos Ina?
아버지 하나님, 어머니 하나님 아니시겠습니까?
Kaya naman, sinabi ng Diyos, magtaas kayo ng watawat paharap sa Zion, kayo'y magsitakas upang maligtas, huwag kayong magsitigil sapagkat ako'y nagdadala ng kasamaan mula sa hilaga at ng malaking pagkawasak.
예. 그래서 시온 피신하지 말라. 내가 북방에서 재앙과 이런 어떤 위기의 상황이 오면 너희가 시온에 계시는 누구를
Pag dumating ang ganitong panahon ng krisis, sino ang dapat nating hanapin sa Zion? Dapat nating hanapin ang Makalangit na Ina, hindi ba't siya ang nawawalang piraso ng palaisipan na tinago ng Diyos?
찾아야 할 것이 하나님께서 숨겨놓으신 숨은 그림 아니겠습니까?
Sa pamamagitan nito, ngayon, tingnan natin ng mas mabuti ang mga salita ng katotohanan.
이것을 이제 통해서 좀 정말 내가 도피처는 하늘의 왕도라는 진리의 말씀을 살펴보도록 하겠습니다.
Ang pinakaligtas na kanlungan sa panahong ito ay ang Makalangit na Ina. Buksan natin ang Zechariah chapter fourteen.
스가랴서 십사 장을 한번 보겠습니다.
Ipinapaalam sa atin ng Diyos kung anong uri ng mga sakuna ang darating sa lupa sa nalalapit na hinaharap.
여기에 이러이러한 재앙들이 이 지구를 엄습할 것이라는 것을 알려주고 계신데요.
Chapter fourteen verse twelve.
십사 장 십이 절입니다.
Ito ang magiging salot na ibibigay ng Panginoon sa lahat ng mga bayan na nakipagdigma laban sa Jerusalem.
예루살렘을 친 모든 여호와께서 내리실 재앙이 이러하니 곧 그 속에 그 살이 썩을 그 눈이 구멍 속에 썩으며 그 혀가 입속에서 썩을 것이요 그날에 여호와께서 그들로 크게 노라게 하시리니 피차 손으로 자들이 피차 손을 들어 칠 것이요 유다도 예루살렘에서 싸우리라.
Ang kanilang mga laman ay mabubulok habang sila'y nakatayo pa sa kanilang mga paa, at ang kanilang mga matay mabubulok sa kinalalagyan ng mga ito, at ang kanilang mga dila ay mabubulok sa kanilang mga bibig. Sa araw na iyon ay darating sa kanila ang isang malaking pagkatakot sa Panginoon, at hahawak ang bawat isa sa kanila sa kamay ng kanyang kapwa, at ang kamay ng isa'y itataas laban sa kamay ng iba pa.
Maging ang Juda ay makikipaglaban sa Jerusalem.
각기 사면에 있는 열 백성의 금, 은과 의복 희신이 많이 모여들 것이고 또 말과 노새와 약대와 나귀와 그 진에 있는 모든 것들에게 미칠지니 그 재앙과 같으리라 하였습니다.
Ang kayamanan ng lahat ng bansa sa palibot ay titipunin, ginto, pilak at kasuotan na napakarami. Isang salot na gaya ng salot na ito ang darating sa mga kabayo, mola, kamelyo, asno at sa lahat ng hayop na naroroon sa mga kampong iyon. Ito ang salot na darating sa buong lupa.
눈이 그 속에서 썩을 것이고 혀가 입 안에서 썩겠다.
Ang kanilang mga matay mabubulok sa kinalalagyan ng mga ito, at ang kanilang mga dila ay mabubulok sa kanilang mga bibig.
이런 재앙들이 될 것이다 하는 것을 알려주시고요. 사람뿐만 아니라 짐승에게 내릴 이런 재앙에 대해서 언급해 주셨죠.
Binanggit niya ang salot na tatama hindi lang sa mga tao kundi pati sa mga hayop.
스바냐 일 장입니다.
Buksan natin ang Zephaniah chapter one. Tingnan natin ang Zephaniah chapter one verse two.
스바냐 일 장 이 절의 말씀 보겠습니다.
Aking lubos na lilipulin ang lahat ng bagay sa ibabaw ng lupa, sabi ng Panginoon.
여호와께서 가라사대 내가 지면에서 모든 것을 진멸하리라.
Aking pupuksain ang tao at ang hayop, lilipulin ko ang mga ibon sa himpapawid at ang mga isda sa dagat at ang katitisuran kasama ang masasama.
내가 사람과 짐승을 진멸하고 공중의 새와 바다의 고기를 그 진멸하고 악인들을 아울러 진멸할 것이라.
Aking aalisin ang sangkatauhan sa ibabaw ng lupa, sabi ng Panginoon.
내가 사람을 지면에서 멸절하리라. 여호와의 말이니라 하였습니다. 십사 절로
Pumunta tayo sa verse fourteen.
스바냐 일 장 십사 절입니다.
Zephaniah chapter one verse fourteen. Ang dakilang araw ng Panginoon ay malapit na, malapit na at napakabilis na dumarating.
여호와의 그날이 가깝도다 가깝고 심히 빠르도다. 여호와의 날의 소리보다 용사가 거기서 심히 경고하리라.
Ang tinig ng araw ng Panginoon, ang makapangyarihang tao ay sumisigaw ng may kapaitan roon. Ang araw na iyon ay araw ng pagkapuot, araw ng kaguluhan at kahapisan, araw ng pagkawasak at pagkasira, araw ng kadiliman at kalumbayan, araw ng mga ulap at makapal na kadiliman, araw ng tunog ng tambuli at ng hudyat ng digmaan laban sa mga lungsod na may muog at laban sa mataas na kuta.
그날은 분노의 날이요 혼란과 고통의 날이요 황무와 회개의 날이요 캄캄하고 어두운 날이요 구름과 흑암의 날이요 나팔과 공고한 날 견고한 성읍을 치며 높은 담들을 치는 날. 내가 사람들에게 고난을 내려 소경같이 행하게 하리니 이는 그들이 나 여호와께로 범죄하였습니다.
At aking dadalhan ng kahapisan ang mga tao upang sila'y lumakad na parang mga bulag, sapagkat sila'y nagkasala laban sa Panginoon, at ang kanilang dugo ay ibubuhos na parang alabok at ang kanilang laman ay parang dumi.
또 그들의 피는 흘리어서 티끌같이 되며 그들의 살은 점토같이 될지라. 그들의 금은 여호와의 분노의 날에 능히 그들을 건지지 못할 것이니 이 온 땅, 온 지구가, 온 세계가 여호와의 질투의 불이 삼켜버리고 이런 여호와가 이 땅 모든 자손을 대적하여 가깝게 멸절할 것이니라.
Kahit ang kanilang pilak o ang kanilang gintuman ay hindi makakapagligtas sa kanila sa araw ng puot ng Panginoon. Sa apoy ng kanyang naninibughong puot ang buong lupa, ibig sabihin ang buong mundo ay matutupok, sapagkat isang ganap at biglang paglipol ang kanyang gagawin sa lahat ng naninirahan sa daigdig.
하나님의 최후의 심판에 관한 것을 언급해 주셨고요.
Nakarecord dito ang tungkol sa huling paghuhukom ng Diyos.
말라기서 사 장
Pumunta tayo sa Malachi chapter four. Sa chapter four verse one nasusulat, sapagkat narito, ang araw ay dumarating na gaya ng nagniningas na pugon na ang lahat ng palalo at lahat ng gumagawa ng masama ay magiging parang ipa.
사 장 일 절의 말씀 보시면 만군의 여호와가 이르노라 그 맹렬한 불불 같은 날이 이르리니 교만한 자와 악을 행하는 자는 다 풀같을 것이고 그 이르는 날이 그들을 사가 그 뿌리와 가지를 남기지 아니할 것이고 내 이름을 경외하는 너희에게는 의로운 해가 뜨면서 치료하는 광선을 발하리라.
At ang araw na dumarating ang susunog sa kanila, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, anupat hindi mag-iiwan sa kanila ng ugat ni sangaman. Ngunit sa inyo na natatakot sa aking pangalan ay sisikat ang araw ng katwiran na may pagpapagaling sa kanyang mga pakpak, kayo'y lalabas at luluksong parang mga guya mula sa silungan.
너희가 나가서 외양간에서 난 송아지같이 뛰리라 하였습니다.
Dito nasusulat, sapagkat narito ang araw ay dumarating na gaya ng nagniningas na pugon.
여기도 보니까 이런 이야기 같은 말이 많이 또 스바냐 일 장에서는 사람과 짐승을 진멸할 것이다.
Sa Zephaniah chapter one, nasusulat na, aking pupuksain ang tao at ang hayop. Sa Zechariah chapter fourteen, nasusulat na, ang kanilang mga matay mabubulok sa kinalalagyan ng mga ito at ang kanilang mga dila ay mabubulok sa kanilang mga bibig.
스바냐 십사 장에서는 혀가 그 속에서 눈이 눈 안에서 다 썩어나가나니 이와 같은 재앙이
Isang salot na gaya ng salot na ito ang darating sa mga kabayo, mola, kamelyo, asno at sa lahat ng hayop.
사람뿐만 아니라 가축에게도 그같은 일들이 있게 될 것이다.
Kung susuriin natin ang mga propesiyang ito tungkol sa huling paghukom sa pamamagitan ng apoy, gaya ng salot kung saan ang mga dila ay mabubulok sa mga bibig at ang mga mata ay mabubulok sa kinilalagyan ng mga ito.
불침판이 내리고 혀가 입안에서 썩어나가고 눈이 눈 안에서 썩어나가는 이런 어떤 재앙에서부터 스바냐 일 장에 사람과 짐승과 바다에 온갖 물고기까지도 다 진멸할 것이라 하신 이런 내용을 우리가 살펴 바라보게 될 때 이런 상황이 오게 된다면 가장 안전한 곳은 어딘가 하는 찾아야 되지 않겠습니까?
At ang nasusulat sa Zephaniah chapter one na, aking lilipulin ang tao at ang hayop at maging ang mga isda sa dagat. Hindi ba dapat nating hanapin ang pinakaligtas na lugar pag nangyari ang mga bagay na ito?
예, 노아 때 방주가 안전한 구원의 도피처였다면 이 시온도 우리가 찾아야 될 곳이 바로 시온 아니겠습니까?
Kung ang daong ang pinakaligtas na kanlungan noong panahon ni Noe, hindi ba't ang Zion ang lugar na dapat nating hanapin sa panahong ito?
근데 그 시온이 왜 안전한 곳이죠?
Bakit ang Zion ay isang ligtas na lugar?
거기에 누가 계십니까?
Sino ang naroroon?
예. 시편 백삼십이 편의 말씀에 하나님께서 시온을 당신의 거처로 집으로 삼는다 하지 않았습니까?
Hindi ba't sinasabi sa Psalm chapter one hundred thirty-two na pinili ng Diyos ang Zion at ninasa niya ito para sa kanyang tirahan?
하나님의 집이기 때문에 그게 안전한 것이 아니고 거기에 누가 계시니까 안전한가요?
Sa ibang salita, ito ay bahay ng Diyos. Kung gayon, bakit ito ligtas? Sino ang naroroon? Hindi ba't ang Diyos Ama at Diyos Ina ang nananahan doon?
어머니 하나님이 거하시고 계시지 않습니까? 예. 그래서 자녀들에게 아버지 어머니께서는 어떻게 하라고 이런 어떤 위기나 환난이나 재앙을 느끼게 반드시 지키지 말고 어디로 오라고 했습니까?
Ano ang sinasabi ni na Ama at Ina na dapat na gawin ng kanilang mga anak? Pag nadama natin na paparating ang mga ganitong sakuna, saan nila tayo sinasabing magsitakas ng hindi nagsisitigil?
우리 예레미야 사 장
Buksan natin ang Jeremiah chapter four. Sa chapter four verse five nasusulat,
사 장 오 절의 말씀 보겠습니다.
Ipahayag ninyo sa Juda at ibalita ninyo sa Jerusalem at inyong sabihin, inyong hipan ng trumpeta sa buong lupain, sumigaw kayo ng malakas at inyong sabihin, magtipon-tipon kayo at tayo'y magsipasok sa mga lungsod na may kuta.
너희는 유다에 선포하며 예루살렘에 공포하여 이르기를 이 땅에서 나팔을 불어라 하며 또 크게 외쳐 이르기를 너희는 모이라 우리가 견고한 성으로 들어가자 하고 견고한 성 어디로요?
Magtaas kayo ng watawat paharap, saan? Sa Zion, kayo'y magsitakas upang maligtas, huwag kayong magsitigil sapagkat ako'y nagdadala ng kasamaan mula sa hilaga at ng malaking pagkawasak.
시온으로 향하여 깃발을 세우라 도피하라 지체하지 말라. 내가 동방에서 재앙과 큰 멸망을 일으키리라.
Ang isang leyon ay umahon mula sa sukal niya at isang mangwawasak ng mga bansa ang naghanda.
사자가 자기 소굴에서 올라왔으며 열방을 멸하는 자가 나아왔더라 했습니다.
Nasusulat na, naghanda na ang mangwawasak ng mundo.
열방을 멸하는 세계를 멸하는 자가 나아왔더라 했습니다.
Pag nangyari ang sitwasyong gaya nito, saan tayo sinasabihan ng Diyos na pumunta agad?
이런 어떤 상황이 오게 될 때 반드시 지체하지 말고 어디로 가라?
Sinasabi niya sa atin na magsitakas patungo sa Zion nang hindi nagsisitigil.
시온으로 가는 것을 하라.
Kung gayon, kung nalalaman natin ang pinakaligtas na lugar, tayo lang ba ang dapat na pumunta roon?
그렇다면 우리가 안전한 장소를 안다면 우리만 가면 되겠습니까?
Mas mabuting ipaalam ito sa ating mga magulang, mga anak at mga kaibigan, at gabayan sila tungo sa daan ng kaligtasan, hindi ba?
부모님들에게도 알려야 자녀들에게도 알려야 친구들에게 다 알려서 모두가 다 구원받을 수 있는 안내하는 것이 좋지 않겠습니까?
Ang lugar na iyon ay ang Zion, at ang Zion ay kung saan nananahan ang Diyos.
그곳이 시온인데 시온은 하나님이 거하시는 곳입니다. 왜 우리가 거기로 가야 되는지 이유를 우리가 바로 알 수 있도록 우리 하나님의 자녀들 하셔야 되겠고요.
Bilang mga anak ng Diyos, dapat nating malinaw na maunawaan kung bakit dapat tayong pumunta sa Zion.
이제 우리가 가야 할 예언의 어떤 시점이 되지 않았습니까?
Hindi ba't dumating na ang panahon ng mga propesiya para tayo ay magising? Tingnan natin ang Matthew chapter twenty-four verse forty-two.
마태복음 이십사 장 사십이 절의 말씀
Sinasabi sa verse forty-two,
사십이 절의 말씀 보시면
Magbantay kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw darating ang inyong Panginoon.
그러므로 깨어 있으라. 어느 날에 너희 주가 임할는지 너희가 알지 못하고 너희는 안다면 만일 집주인의 도적이 어느 경쯤에 올 줄을 알았다면 깨어 그 집을 둘지 못하리라 했으니 이러므로 너희도 예비하고 있으라.
Ngunit unawain ninyo ito, na kung nalalaman ng puno ng sambahayan kung anong bahagi ng gabi darating ang magnanakaw, magpupuyat sana siya at hindi niya hahayaang pasukin ang kanyang bahay. Kaya maging handa rin naman kayo sapagkat ang anak ng tao ay darating sa oras na hindi ninyo inaasahan.
생각지 않은 때에 인자가 했습니다.
Sa chapter twenty-four at twenty-five, binigyang diin ni Jesus ang mga salitang, Magbantay kayo, huwag kayong matulog.
계속 지금 깨어있으라, 졸지 말라. 이십사 절뿐만 아니고 이십오 장에도 계속 그 내용을 반복하고 있습니다. 우리가 깨어있지 못하면 이 세상의 모든 그 물결에 휩쓸릴 수밖에 없습니다.
Kung hindi tayo mananatiling gising, matatangay tayo ng mundong ito. Nag-iisip ng, ayos lang na gawin ito sa mundo, hindi ba?
뭐 세상에는 이 정도 해도 괜찮던데 그건 세상 사람들의 기준에는 괜찮은데 하늘나라 갈 사람 기준에는 적합치 못하는 그런 기준들이 있습니다.
Maaaring ayos lang ito ayon sa mga pamantayan ng mundo, pero hindi ito angkop para sa mga mapupunta sa langit.
그래서 정신을 차리고 우리가 항상 표준을 어디에 맞춰야 됩니까?
Kung gayon, saan natin dapat na iayon ang ating mga pamantayan? Dapat nating iayon ang mga ito sa kaharian ng Diyos.
하나님 나라에
Hindi tayo dapat na mamuhay ayon sa pamantayan ng mundo, kundi dapat nating iayon ang mga sarili sa mga pamantayan ng mga namumuhay sa kaharian ng Diyos.
세상 사람의 눈높이에 맞춰서 우리가 살아가는 것이 아니고 하나님 나라의 틀에 섞여서 살아가는 사람들을 눈높이에 맞추도록 노력하셔야 되겠습니다.
Chapter twenty-four, verse forty-five. Sino nga ba ang tapat at matalinong alipin na inatasan ng kanyang Panginoon na pangasiwaan ang kanyang sambahayan upang magbigay sa kanila ng pagkain sa tamang panahon?
이십사 장 사십오 절. 충성되고 지혜 있는 종이 누구냐? 주인이 그 집 사람을 맡아 그를 따라 양식을 나눠줄 자가 누구냐?
Mapalad ang alipin na kung dumating ang kanyang Panginoon ay maratnan siyang gayon ang kanyang ginagawa.
주인이 올 때 그 종이 이렇게 하는 것을 보면 그 종이 복이 있으리라.
Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ipagkakatiwala niya sa kanya ang lahat ng kanyang ari-arian.
내가 진실로 너희에게 이르노니 주인이 그 모든 소유를 그에게 맡기리라.
Ngunit kung ang masamang aliping iyon ay magsabi sa kanyang puso, magtatagal ang aking Panginoon, at pinasimulan niyang bugbugin ang mga kapwa niya alipin at nakisalo at nakipag-inuman sa mga lasing.
만일 그 악한 종이 마음에 생각하기를 주인이 더디오리라 하여 동무들을 때리며 술 친구로 더불어 먹고 마시게 되면 본연의 일을 한다는 의미가 되겠죠.
Nangangahulugan ito na hindi niya ginawa ang kanyang gawain. Tayo na mga anak ng bagong tipan ay dapat na masikap na mangaral ng bagong tipan.
우리 새 언약의 자녀들은 새 언약 열심히 해야 되고 열심히 또 전하고요.
Gayunman, minsan ay hindi natin nagagawa ang ating mga gawain at gumagawa tayo ng ibang mga gawain na hindi nauugnay sa gawain.
그러나 그 본연의 일을 하지 못하고 다른 어떤 엉뚱한 일에 다 되겠습니다. 오십 절입니다.
Verse fifty. Darating ang Panginoon ng aliping iyon sa araw na hindi niya inaasahan at sa oras na hindi niya nalalaman, at siya'y pagpuputol-putulin at ilalagay na kasama ng mga mapagkunwari kung saan ay magkakaroon ng pagtangis at pagngangalit ng mga ngipin.
생각지 않는 알지 못하는 시간에 그 종의 주인이 이르러 또 때리고 외식하는 자의 틈에 묻어처하고 거기서 슬피 울며 이를 이런 현상들이 이제 일어날 수 있기 때문에 하늘 아버지, 하늘 어머니께서는 어떻게 하고 있으라고요?
Dahil maaaring mangyari ang mga bagay na ito, ano ang sinasabi sa atin ng makalangit na Ama at makalangit na Ina? Sinasabi nilang, kayo ay mag-ingat, kayo ay magbantay.
정신을 차리고 있으라고요. 지금 어떤 시대 속에 우리가 있다는 것도
Dapat nating malaman ang tungkol sa panahong ito. Pag nangyari ang ganitong mapanganib na sitwasyon, dapat tayong pumunta sa pinakaligtas na lugar, sa mga bisig ng makalangit na Ina ang Jerusalem.
그래서 이런 위기와 위험에 어려운 가장 안전한 예루살렘 하늘 어머니 품으로 들어가야 되겠고, 또 코알라도 엄마 등에 등딱지 채로 탁 붙어서 떨어지지 말아야 되겠고, 캥거루라도 엄마 배 속에 아기 주머니 속에 들어가 있으면서 그렇게 안전할 수가 없는 모양입니다.
Ang mga koala ay kumakapit sa likod ng kanilang ina at hindi kailanman nahuhulog. Ang mga kangaroo ay mananatili sa loob ng mga bulsa ng kanilang ina. Walang ibang lugar kung saan sila maaaring maging mapayapa.
어린 시절 어머니 빨래를 해서 걸어놓고 하면 그 속에 들어가 있으면 뭐 사나운 개야니까 호랑이가 겁나지 않습니다.
Noong bata pa tayo, naglalaba ang mga ina natin sa labas at nagtatago tayo sa likod ng kanilang palda. Kaya kahit na dumating ang isang mabangis na aso, hindi tayo natatakot. May mga ganito tayong alaala mula sa pagkabata.
그랬던 이제 어린 시절에 있었는데, 하늘 어머니께서 우리와 함께 계시는 그 이유가 이런 데 있지 않겠습니까?
Hindi ba ito ang mismong dahilan kung bakit kasakasama natin ang Makalangit na Ina?
예, 그래서 우리 주위에 많은 사람들에게 예루살렘 어머니의 존재를 알려서 훨씬 속히 돌아올 수 있도록 많이 열어줄 수 있는 그런 것이
Kaya mabilis nating ipaalam sa mga tao sa paligid natin ang tungkol kay Inang Jerusalem. Sa paggawa nito, mabubuksan natin ang maraming landas para mabilis na makabalik ang iba sa Zion.
그리고 어머니로 말미암아 새 피로가 더 많은 영적인 에너지가 충전돼서 복음 전파하는 부족함이 없는 우리 하늘 가족들 다 되시길 바라겠습니다.
Umaasa ako na sa pamamagitan ng Makalangit na Ina, ang lahat ng makalangit na kapamilya ay mapupuno ng masaganang espiritual na lakas at hindi magkukulang sa pangangaral ng Ebanghelyo.
예.
Tayo ay masasayang tao dahil mayroon tayong Makalangit na Ina.
우리는 어머니가 있어서 행복한 사람입니다. 예. 어머니 없는 세계는 생명이 없는 세계 아니겠습니까?
Ang mundong walang ina ay isang mundong walang buhay, hindi ba?
예. 동물의 세계든 식물의 세계든 물고기의 세계든 어느 세계라도 어머니가 존재하지 않는다면 그 세계는 생명이 없는 세계인 것이 누구의 뜻입니까?
Kung walang ina, ito man ay sa mundo ng mga hayop, ng mga halaman, o ng mga isda. Ang mundong iyon ay isang mundong walang buhay. Kaninong kalooban ito? Ito ang kalooban ng Diyos na lumikha ng lahat ng bagay.
만물을 지으신 하나님의 뜻입니다. 이런 것을 바라볼 때 우리는 참으로 감사해야 합니다.
Kung titingnan ito, tayo ay tunay na pinagpala. Masaya tayo dahil mayroon tayong Makalangit na Ina.
우리에게는 어머니가 있어서 행복합니다. 예. 그리고 어떤 위기 속에서라도 어떤 어려운 상황 속에서라도 참 아버지 어머니께 기도 많이 드리시고요.
Sa kahit anong mahirap na sitwasyon, dapat tayong laging manalangin sa Makalangit na Ama at Ina. Umaasa ako na hindi kailanman malilimutan ng lahat ng makalangit na kapamilya ang landas ng kanilang pag-ibig.
끝까지 사랑을 잃어버리지 하늘 가족들 되겠습니다.
Dito ko tinatapos ang sermon ngayon.
말씀 마치겠습니다.
Maraming salamat.
감사합니다.